Arestado ang isang individual sa isinagawang joint buy-bust operation ng Regional Police Drug Enforcement Unit 10 at Tagoloan Municipal Police Station sa Natumulan, Tagoloan, Misamis Oriental. Kinilala ni Police Captain Ralph Rexon Lopez Layog, officer in charge ng Tagoloan Municipal Police Station, ang drug suspect na si alias Joe, 47 taong gulang, walang trabaho at residente ng nasabing lugar. Sa ikinasang buy-bust operation ay nagresulta ng pagkakakumpiska ng 9 na pakete ng hinihinalang shabu na 130 gramo at may standard drug price na 884,000 pesos.
Yawa.
Nakulba pa kayo ani di ay. Sus, yapis.
Sargenta.
Paano siguro ni siya?
Isang 45 caliber pistol, isang 500 peso bill na ginamit bilang buy-bust money at iba pang mga non-drug items.
On behalf of Tagoloan Municipal Police Station, we would like to inform everyone, especially Tagoloanons, na mas paigtingin pa namin ang aming agenda kontra illegal na droga because this is a instruction coming from higher authority, no less than our Chief Philippine National Police and also our Regional Director, Police Regional Office 10, at upang matulungan din natin ang munisipyo ng Tagoloan sa kinakaharap nitong problema kontra illegal na droga.
Ang suspect ay naharap sa kasong paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 at RA 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act o illegal possession of firearms. Ang pambansang pulisya ay hindi titigil sa pagpapaigting kontra ilegal na droga para sa seguridad at kaligtasan ng komunidad.
Mula dito sa Northern Mindanao, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrol Woman Risa Sajonia, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.